Good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, atin pong pag-uusapan yung mga rason o dahilan kung bakit po nakukunan po yung ating mga inahing baboy. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, pagdating po natin dito sa ating farm, mayroon po tayong hindi po magandang balita o bad news po. Kasi po, pagpasok po lang natin dito sa loob ng ating kulungan ng mga baboy para makita natin yung ating mga alaga, ang una po nating nakita ay yung mga lumalabas po sa puwerta po ng ating mga inahing baboy na mga nanang puti. Ibig sabihin po niyan, yung ating inahing baboy po ay nalusawan siya ng similya sa loob ng tiyan. Kasi po, nung naiay siya, siguro mga ano pa lang, mga mag-iisang buwan pa lang pagkatapos ng naiay. Mga panahon na iyan, yan po yung time na mabubuo yung mga biik sana kung hindi siya po na nalusawan. Kaso nga lang, may napansin po tayong lumabas po sa kanyang puwerta ng mga nana. So isa pong ibig sabihin yan mga kaibigan, siya po yung nalusawan at saka hindi na po matutuloy yung kanyang pagbubuntis. Ito po yung inahin natin yan. So iyan po mga kaibigan yan. Kanyang tiyan naman po, nagkukontract yung uterus. Makita po natin, oh, ayan, nagkukontract po yung uterus ng ating inahing baboy. Yan po yung normal instinct ng mga inahing baboy natin na nakukunan, na magkukontract talaga yung kanilang uterus. Sila po ay palagi lang pong nakahiga. Katulad niyan. Walang ganang kumain, di po, walang gana pong tumayo. Ano lang, nakahiga lang yan. Yung kanilang uterus sa mga panahon na iyan ay nagkukontract para mailabas yung mga nana. Good sign po yan na nagkukumpensate yung kanyang katawan dito po sa kanyang nararamdaman na hindi po maganda. Kasi kapag ganitong mga inahing baboy po yung nakukunan natin, within 5 to 7 days, sila po ay maglalandi na pong uli. So sa mga panahon na iyan, pwede na po natin silang pabulugang muli mga kaibigan. So yan po mga kaibigan, yung ating inahing baboy na ongoing pa rin yung paglabas ng mga nalulusaw na mga similya mula po sa loob ng kanyang matres. So talagang ganyan po kapag tayo po ay nag-alaga ng mga hayop, parang sugal din po yan. May panahon na tayo po ay mananalo, may panahon po na tayo po ay matatalo. So sa ganyan po na sila po ay nakukunan, considered po yan na tayo po ay talo. Pero After 5 to 7 days, maglalandi naman pong uli ang ating inahing baboy, pwede na po natin yang pabulugang muli. Mga rason po kung bakit po nakukunan yung ating mga inahing baboy ay marami po yung factors po mga kaibigan. Siguro sa panahon, mga bacterial infection, viral infection. So marami po yung mga dahilan kung bakit po sila nakukunan. So ang importante na po dito, kapag buntis po yung ating inahing baboy ay atin pong aalagaan mabuti. At saka huwag po nating painitan, lalong-lalo na kapag yung panahon po ay mainit, ay talagang nakakaapekto po yan sa ating inahing baboy nga nagbubuntis po mga kaibigan. Pero sa atin ngayon dito, may po tayong problema kasi po yung ating bubong po ayan, medyo nasisira na po. So inantay lang po natin yung ating sahod kay YouTube para atin na pong maparepair yung bubong po ng ating kulungan, nang sa ganon yung ating pong mga inahing baboy po ay hindi na po maiinitan. So yan po yung ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po kung bakit po nakukunan ang ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye bye.